Hello mga guys, ah, dito tayo sa usapang ah, traffic. <laughs> Ah, paano makakaiwas sa traffic? Ah, unang-una kong ah, payuhan ang ating mga worker, estudyante, ah, dapat ah, pilitin niyo na mag ano kayo ng maagang gising. Ah, halimbawa, ah, ang biyahe ninyo ay ah, mga minimum lang four kilometer, ah, kailangan magbigay na kayong allowance na oras na mga isang oras. Para sigurado hindi kayo malate. Hmm? Ah, ibig sabihin, kung ang pasok mo ay eh, mas mabuti kung alas sais ng umaga. Kasi ang alis mo niyan, automatic, ah, wala pang ah, traffic. Pero kung ang pasok mo ay alas diyes, sigurado magpambuno na kayo ng traffic. Kaya magbigay ka na ng isang oras na pagitan. Uh, yan naman ha, sa mga worker, estudyante. Ngayon, ah, para naman sa mga driver, ah, di na talaga maiwasan yan. <laughs> Ah, walang disiplina, ha? At saka alam mo, ah, ah, sa mga na driver, saka mga may-ari ng mga kotse, ah, ang number one talaga nagpapatraffic sa atin, yung mga kotse. Hmm, sa totoo lang. Ah, kasi ah, maluwag kasi ang batas sa atin. Ah, siyempre, mahirap na bansa tayo. Ah, para lang ah, tumakbo ang ekonomiya. Wala naman limit ang pagbili ng sasakyan dito. Kahit kumuha kang hulugan, pwede. Hindi kagaya ng ibang bansa, ah, ang laki ng babayaran mo na buwis kung ikaw ay bibili ng sasakyan. <laughs> Ay dito wala eh. Eh, tuwan-tuwa lagi ng ating ah, pang- pangulo ng ating ah, mga, mga sasakyan, mga may-ari ng sasakyan, kung makabenta. Kasi, ay, siyempre nga, mahirap nga ating bansa, kailangan natin magkaroon ng mga tax. Pero dapat, ah, limitahan din po yung, ah, yung ano ba? Dapat isang sasakyan na lang sa isang ah, pamilya. Ano nangyayari kasi, ah, lahat ng anak may sasakyan. <laughs> Wala pong control na talaga eh. Kaya po, ah, ako nga, maaga pa akong umalis eh. Kaya hindi ako masyado inabutan ng traffic eh. Hmm? Ah, nagbigay na ako ng ah, allowance sa mga isang oras. Pero kung ah, ibig sabihin ni hindi ako nagbigay ng allowance, nako, eh, nakikita mo kasi ang problema dito sa atin. Ah, halimbawa, sa mga sa mga battle, ano ba? Mga intersection, ah, doon yan nagkakaroon ng ah, gitgitan, agawan kung sinong makauna, di ba? Ay, sa expressway kasi, mga kaibigan, maluwag naman talaga ah, doon sa mga hindi pa tayo dumating sa mga intersection. Eh dito nakikita nyo may skyway na yan sa ibabaw. Pero uh, sa ganitong oras na alas singko ng umaga, nag-uumpisa na, oh. Uh, nag-uumpisa ng uh, matraffic yan. Pero uh, ano pa kaya kung uh, mamaya ng uh, alas nuwebe ng umaga, rush hour na yan. Yan po ang uh, pag ganun pong mga oras ang uh, daan mo sa ating uh, kalsada, papunta ka Maynila, sigurado. Ah, sa probinsya, wala naman problema. Di sa Maynila na naman tong traffic eh. Ayun lang, uh, sana mabawasan yung ano. Alam mo kasi sa atin, napakaluag ang batas. Ha? Ah, pag sinabing bibili kang sasakyan, mayroon ka bang grahe? Ganun lang naman ano doon eh, tatanungin, mayroon po. Wala naman nag-C C I. <laughs> Eh, di ba? Ah, paano masabi na mayroon kang grahe? Wala naman nag-C C I. Yun pala, nagrahin lang doon sa kalsada. Kaya po, uh, sa Maynila, alam nyo, mga to, uh, hinahatak na yung mga sasakyan. Kasi, uh, kung minsan, nandyan na talaga sa bangkita nakaparada. Uh, kung sino pa yung ano eh, kung sino pa yung mga authorized sa ating mga barangay, yun pa yung <laughs> yun pa yung mga gumagamit doon sa kalsada. Kaya po, uh, ang ating uh, sa Metro Manila, uh, kung minsan ay nagugulat ka na lang na yung mga sasakyan na nakaparado doon, nawala na. <laughs> Oh, may binabatak na yung ating, ating uh, sa ating um, uh, M M D A, sa ating uh, Metro Manila Metropolitan na ano. Kaya lang, uh, siyempre, tutubusin mo. Oh, pagkatapos mong tubusin, paparada mo na naman doon. <laughs> Wala din mangyari mga kaibigan. Paulit-ulit lang, parang, uh, <laughs> di ba? Pagod lang. Ayan, nakikita mo. Uh, ito, uh, babaan ng uh, bus. Uh, nasa bus ako eh. Uh, ibig sabihin, nasa likuran namin, na traffic na. Walang, uh, ano eh, ibig sabihin ay masikip ang kalsada pagdating sa mga ganyang mga flyover. Hmm? Kaya talagang, uh, at saka, alam mo ba, yung sa mga uh, babaan, nandyan na rin yung mga namamasahirong mga ating mga kaibigan na mga taxi. Ha? Andyan sila nakaabang, siyempre, kukuha ng pasahero, dagdag sa traffic din yan. Kaya talagang uh, magbaon ng pasensya uh, para po uh, maano natin ang ating traffic. Hmm. Maiwasan. At uh, yun na, ang pinakagamot niyan na magbigay ka ng uh, sobrang oras. Di ba? Para kung halimbawa ay Magka-traffic man, mayroon ka pang reserbang oras para, o nako, makamasira, matanggal ka pa sa trabaho mo. <laughs> Ah, di ba? O, sige, hanggang dito na lang. Ah, wala na tayong magagawa. Kung tayo man ay ah, matraffic kasi ang ating batas napakaluwag. Hmm? Sasakyan dito, sasakyan doon, pwede kang kumuha ng hulugan. Ha? Basta may pang ah, may trabaho ka lang, may pang down ka, okay na. Kasi babatakin lang naman yan eh. Sige, hanggang dito na lang. Sana makapagbigay ako ng konting aral.